Hi guys! Dito po naman po tayo si Maria.
F seitsemäntoista lennostossa heille esitellään koneet, joiden kansallissumukset on mainittu
Ngayon tayo'y magpapansit na naman ulit. Yan. Ito ang aking mga sahog. Papakita ko sa inyo ang aking mga sahog.
He saavat kuvan tehtävästä.
Okay? Yan. Ito ang aking mga sangkap. Ito. So, uh, pansit bihon. Saka hinaluan ko ng sotanghon.
Natsi suorittaa kiertokomennosta ja neuvostoliitto Puolan.
Tapos manok, carrots, sibuyas, at bawang.
Esimerkiksi lentää Pohjois-Karjalaan Neuvostoliiton ja
Saka celery. Tapos itong tubig na mainit, hinaluan ko ng toyo. Itong aking sasabaw. Ayan. At saka hindi ko na kailangan lagyan ng asin kapag nilagyan ko na ng toyo. Ayan, toyo. Malasa na yan. Okay guys? Ngayon guys, pakuluan muna natin tong manok. Guys, nakalimutan ko nga pala. Ito pa pala isahog natin yung yung kinangkali. Tawag nito Bagyo, uh, Chinese peach pechay. Ito, yan. <laughs> Nakalimutan ko, nahiwalay kasi. Abangan! Ayan. Pinapakuluan muna natin tong manok. Ayan, para hindi malangsa. Ayan, pakulo muna.